Alam niyo ba kung ano ang El Niño at ang epekto na naidudulot nito? Ang El Niño ay isang weather phenomenon na mula sa Pacific Ocean na maaaring makapagpabago ng temperatura at klima sa kalupaan. Ang El Niño ay ang pag-init ng temperatura ng tubig sa Pacific Ocean kaysa sa karaniwan nitong temperatura. Matindi ang epekto ng El Niño hindi lamang sa mga tao, kundi pati na rin sa agrikultura at pangisdaan na pinagkukunan ng pagkain. Dahil sa El Niño, mas umiinit ang temperatura at tumatagal ang tagtuyot. Naaantala rin ang pagsisimula ng tag-ulan at nababawasan ang dami ng tubig-ulan. Bagamat mas kaunti, inaasahan na mas malakas ang mga bagyo lalo sa pagpasok ng panahon ng habagat. Ang mas malakas na bagyo ay maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa na makakaapekto sa mga pananim o mga alagang hayop. Dahil din dito ay nabuo ang El Niño Task Force sa ilalim ng direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Junior ng taong twenty twenty-three. Ang nasabing task force ay binubuo ng iba't ibang ahensya na siyang tututok sa implementasyon ng mga hakbang o programa na makatutulong na maibsan ang epektong dulot ng El Niño. Isa na rito ang Philippine Information Agency. Ang mga miyembro ng task force ay nakatuon sa water, food, power, health at public safety. Tumulong tayo na maibsan ang epekto ng El Niño sa pamamagitan ng paggamit ng tama at naaayon sa ating mga resources tulad ng tubig at enerhiya. Magkaisa, may magagawa tayo. Kayang maibsan ang El Niño.